Ayan, so good morning guys. Uh, dito tayo sa Mindanao Avenue, tatawid ng Congressional. So ito, May twenty-three, two thousand twenty-four, time check, mag alas otso. So three minutes or two minutes before eight. So next week, hindi na po natin magagamit dahil bawal na po. <clears throat> So yun nga po, pagka sinabing nakarehistro at kailangan may lisensya, pero bawal yung sa major roads na sinabi o nabanggit, hindi nyo pa rin po pwedeng gamitin. Base po ito sa pagkakaintindi ko ha. Kaya po baka mali din yung pagkakaintindi ko, pero iiwas muna akong gumamit nito kasi mabigat po yung two five, diba? So para sa akin, bakit yung sinasabi naman ng iba na narirehistro pero still bawal pa rin sa sa major roads, di ba?
Ah?
So hindi pwedeng bakit si Gogoro sinasabi pwede, bakit yung iba pwede? Eh wala naman pong excuse sa batas, di ba? Parehas lang din pong e-bike yan eh, e-motorcycle. So maging specific na lang po sana yung pamahalaan o yung ating ano sa paghuli ng e-trike. Kaya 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 ako na ano sa ano eh, mga naka e-trike eh. Sa mga G C ng e-trike, hindi nila ako sinasali.
Wow!
<laughs>
Wow.
Tinatanggal yung post ko ng mga nasa e-trike eh. Hindi ko maintindihan. Eh, hindi naman to para sa lahat, no? Dahil may mga naka e-trike. Kahit ako po may e-trike ako. Pero hindi po ako ganyan magmaneho na dadaan sa highway, no? At saka kung sakali man nasa highway ako, kung ako, eh doon tayo sa pinakagilid. Alam naman natin yung takbo na makakaabala tayo eh. So yun lang yun. So kaya ako hindi ako makakuha ng e-bike pa na sinasabing pwedeng irehistro. Eh baka naman mamaya bumili ka ng gano'n, uhulugan mo, iluloan mo, di ba? Tapos hindi naman pala pwede. Eh di sayang lang ulit. Di pang looban na lang ulit siya. So yun lang guys. Ah, baka maaaring mali ako, pero baka meron po nakakaalam. Kung kayo po ba ay nakarehistro at may lisensya, pwede na po kayo sa major roads, sa EDSA, sa Bonifacio, sa C three, Quezon Avenue, o kung saan man, no, o sa M O A, ayan. So yun, yun lang ang aking palaisipan sa ano ko, no, Ako naman, sa susunod naman po tayo kung ano eh, kung may, kung may papatupad. Kaya lang po, sobrang laki po kasi talagang tulong na tong e-bike para sa atin. Eh, ganun, talagang adjust lang ang buhay. May pagbabago, sana mabago. Dahil ano po tayo eh. Mahilig po tayo sa motor, pero siyempre, doon tayo sa makakatipid. Kasi ordinaryong Pilipino lang tayo eh. Kung may makikita po kayo mga ginagamit ko, eh, siyempre po, yun yung mga pinag, pinagpaguran po natin at mga pakikisama natin sa mga kaibigan natin. Yun po yun. So, kailangan lang naman po natin ano, sumunod, no, sa batas kasi kung mayroon po at meron mabali ulit dyan, di wala rin, no? Bakit po sa ibang bansa nakakasunod, di ba? Pero sana nga po maayos yung ano, yung category na yan, no? Dadami at dadami yung category na yan kasi ang dami pong lumalabas na ano eh, technology o vehicle na bago, di ba? So yun, ah, uh, ano pa ba? Dito na rin tayo sa ano, sa, sa S M North, eh, sa Trinoma. Kaliwa po ulit tayo ng Agham. Walang silong, init. So tutukan na natin to. Ayan. Ayun, no? Shout out Motoronda, uh, Brusco Rider, ano to, Moto Patrol, Global Oil. Ibig sabihin ano siya, sponsored ng ano, Global Oil. Eh tayo, hindi tayo may sponsor ng mga langis-langis na yan kasi walang langis tong e-bike na to. Grasa lang, grasa. Ginagrasahan lang.
Yes!
So yun, ah, uh, ngayon, ano ba ngayon, Thursday. So hanggang bukas, hanggang bukas ko na lang po gagamitin muna tong e-bike. Tapos sa uh, Lunes, uh, gawa tayo ng paraan paano, no? Makikiramdam pa rin po tayo sa mga ano, sa mga balita. Ayun, hanggang dito lang po muna. Tutuloy po natin to doon sa EDSA. Uy. Uy. Tawiran talaga pala dyan.
So ayun guys, ah, uh, ito, clear ulit, clear. Wala pa, wala pa. <laughs> Ayun.